Hi guys! Good morning! So for today's video, tara samahan niyo ko kung paano ko simulan yung araw ko. So first thing first is magunat and then magtupi ng higaan. So hindi tayo burara for today's video. So ayan, kita niyo naman yan. Tamang tupi lang tayo dyan. And then tara, labas na tayo ng kwarto. So ayan, pinatay natin yung ilaw. Frugality tayo mga te. Kasi alam mo kapag you're living alone at saka ikaw nagbabayad ng mga bills, talaga magtitipid, magtitipid ka talaga as in. So ayan, prepare lang tayo ng mainit na tubig, pangkape natin as usual, as a coffee lover, ayan. So ipe-prep na din natin yung chicken. Um, chicken pala yung ulam ko, um, yung babaunin ko for two days, ganap. So ayan, prep lang natin yung chicken, lagyan natin ng pepper at saka salt lang. Onting pampalasa lang, ayan. Massage-massage rub lang natin hanggang sa manuot. Manuot yung katas ng Magic Sarap at saka paminta. So ayan, ready na natin yung pan. I-preheat ko na yan eh. I-preheat ko na yung pan. Tapos maglalagay na lang tayo ng canola oil. Wow, daming budget. Solo. Mm. Baka naman. So, mga onting mantika lang. Siguro mga dalawang ikot, tatlong ikot. Okay na yan. And then, so, ang tagal kong kinuha yung ano, ang tagal kong binalik yung mantika dun sa lagayan. Alam niyo naman kasi si mama kapag hindi mo inayos yung mga ginamit mo, tibag award ka. So, ayun, nilagay ko na yung manok. So, tatakpan muna natin kasi medyo matigas pa yung manok. So, kailangan natin lutuin maigi yung chicken. So, while waiting, ayan, pinrepare ko na din yung mga ibang gagamitin ko. So, ayan, naghiwa na din ako ng patatas. Parang Mojo's style lang to. Kaya lang, easy stir fry ko, easy papan sear ko, ano ba? Easy stir fry, ano, stir fry? Basta ipapan fry ko na lang dun sa mantika na pinagprituhan ko ng manok. Ayan, nilagyan ko lang din ng salt and pepper. Wala na, yun lang. So, ayan, minassage lang natin para manuot at kumatas yung ano, salt and pepper dun sa patatas. So, habang nagpe-prepare pala ako niyan, nililigpit ko na din kagad yung mga pinaggamitan ko kasi wala maiiwan sa bahay. So, ako yung huling papasok dahil closing ako. Ayan. So, ayan, pipiti, nilagay ko na yung patatas while kinuko, niluluto pa yung manok kasi medyo hindi pa luto yung loob. Feeling ko Bloody Mary pa yan. Um, ano tawag doon? Medium rare sa steak. Ganon, ganon, maging ganon kalabasan ng chicken natin. Kasi nga, hindi ko siya na to na maayos yung chicken. So, ayan, tapos na ako mag-prep ng ulam ko. So, magtitimpla na tayo ng kape.
Kayo ba, pag nagkakape kayo, natutulala din ba kayo? Kasi ako natutulala ako. Di sa mga, alam mo yun, yung life update ko, ganyan, kung tama ba itong ginagawa ko sa buhay ko, ganyan. Nagmumuni-muni ka. At nga pala sa lahat na nakapansin, oo, hindi ako nagbabra pag nasa bahay ako. Kaya mo ba? Kikinuod ka lang naman. Char! Ang away. So, ayan, black coffee lang ako every morning. Yun yung una kong tinitake, black coffee, tapos no sugar. Paldep yan. Parang gano'n na nga. Ayan. Pero masarap naman siya. Kung sanay ka sa mapapait, kaya naman. Intake naman siya. So, ayan, natutulala ako. Ayan. Alam mo yun, at the age of twenty-eight, akala ko dati kasi ikakasal na ako. Hindi pala. At the age of twenty-eight, I'm living alone. <laughs> So, ayan, tara, ligo tayo. Tapos na tayo magkape. Ayan. Tara, pasok tayo sa may C R. Ayan. So, syempre, hindi ko ipapakita sa inyo. Char, papakita ko sa inyo kung paano ako maligo. Ayan. Mm, mm, mm. S P G, ah, M M A, M M M M M. So, ayan, talagang shampoo, shampoo. Oo, tamang atras pa. Oh. Mm, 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 mm. Te, huwag nang umusog, te. Maeva, ponda tayo, te. So, ayun. Tapos na din ako. Pinas forward ko lang. Hindi ko talaga i-detail sa inyo kung anong ginagamit ko sa sabon. Ayan. So, nagtoothbrush na ako. Ayan, nag-get ready with me na. So, tamang uniform na. Suot na tayo ng sinturon. Siyempre, ipakita ko pa sa inyo kung paano ako magsuot ng bra at panty. No way. No way world. Anyway, ayan. Susuot ko yung sinturon. Tapos, nakapag, ano na tayo, skincare niyan. Tapos, ayan. Final touch lang sa basa nating buhok. So, hindi na ako, dati kasi nagbo-blower ako, ngayon hindi ko na maharap ng blower. So, kasi nga, nakinain na ako ng oras ko sa pagluluto. Ayan, suot na tayo ng medyas, getting ready to work na tayo. Magbabalat na naman tayo ng buto, ang Disney Princess. So, ayan, medyo hiningal lang ako dyan sa pagsusot kasi, puta, kaya ako nagda-diet kasi hindi na ako makal-, makayuko, hindi na ako makaluhod na maayos, ayan. So, syempre, pag ano, ayan, lotion-lotion tayo kasi sobrang init. Nasa thirty, thirty-nine ba? Oo. Yung init, heat index dito sa Zambales. So, ayan, hindi ko lang napakita sa inyo pero nag-lotion na ako dyan. Ayan. Naayos ko na yung sarili ko, nagpabango na din ako. Para syempre, hindi tayo papasok na maasim, te. Wala ka nang tsura, maasim ka pa. Alam mo yun? So, ayan. Hmm, lagay lang tayo ng ano. Yung skincare na ginamit ko, yun yung kay Sashna ba yun? Sashna Laparan, yung violet.
Feeling ko, di ko hiya kaya ini-stop ko na. So, yun lang. Ayan, final touch lang tayo sa skincare. Tapos, maglagay lang tayo ng sunblock para kasi sobrang init talaga. Sunblock lang tayo. Tapos, yun, spread lang natin sunblock. Dati kasi hindi ako nagsisunblock, direkta na ako foundation. Pero na ano ko, habang tumatagal, parang mas kaya maganda pala pag nagsisunblock muna bago ka mag-apply ng mga makeup, ganyan. Kasi ang lagkit sa mukha kapag rektang foundation kaagad. Tapos, ang bilis mo mahulas. Diba?